Good morning. Love life ng mga Virgo. Tingnan natin guys, reading today sa mga Virgo. Love life nyo guys. Para to sa lahat ng Virgo. General reading. Kukumustahin natin ang inyong love life, Virgo. Ano ba ang inyong situation about sa inyong love life, Virgo? Okay. I need message dito. One message for Virgo. Reconciliation, guys. May gusto sa inyo makipagbalikan o meron kayong gustong balikan na person, Virgo. Tingnan natin. I need one message, Spirit Angels. Para sa sign of Virgo. Virgo. Worth waiting for. Divine timing is at work in your love life, Virgo. Maaaring naghihintay ka ng tamang timing para bumalik ang person na to sa'yo, Virgo. Okay. Ano ang nangyari sa inyong love life? Mayroon kang hinihintay na person. Okay, ako guys ay naglalaba. So, maingay ang washing machine. Someone from your past is returning to your life, Virgo. Or ikaw mismo. Okay. Babasahin din natin ang ilang sign dito, guys. At uh, isisingit ko sa schedule. Titingnan natin kung kakayanin ng time. Okay. Virgo, this is your message about sa inyong buhay pag-ibig. Tingnan natin. Worth waiting for. Bakit nandito ang worth waiting for para sa mga Virgo? May hinihintay ka ba ang tao na sinasabi mo sa tamang timing o divine timing ang makaka parang humingi ka ng tamang timing para sa pagbabalik ng tao na to. I need message worth waiting for. Nine of Cups. Okay. This is your dream. Darating na kaya siya? Okay. This is my dream. Ang person na to, sana bumalik ka na sa akin. Bagkat ito ay ininvest mo ng matagal. Kaya ang pag-ibig na to, Virgo, maaring ito ay ininvest mo ng matagal. Maaring hinihintay mo ang tamang timing, Virgo, sa pagbabalik ng tao na to sa buhay mo. At ito ang iyong dream. Ito ang iyong pinapangarap. Tingnan natin. Maaring matagal na kayo walang communication o contact ng person na to. But nanatili siya sa iyong isip. Okay, nanatili siya nandyan sa iyong isip. Okay. At sa puso. Tingnan natin. Para sa mga Virgo, worth waiting for. Ngayon is, handa na ako. Okay. Tingnan natin. Para sa Virgo, I need two message dito. Worth waiting for para sa mga Virgo. About sa kanilang pag-ibig. Buhay pag-ibig. Okay.
Seven of Cups in reverse, guys. And Five of Cups. Okay. Maaring kayo ay namili sa mga person at ang tao na to is napabayaan ninyo o hindi nyo. Parang nagkamali kayo ng pag-select sa tamang person. Okay. Maaring ang tao na to ay hindi nyo pinili. At na-realize nyo after mga many years na yan, nagkamali ako. Ang dami kong nasayang na chances na hindi ko nakasama ang tao na to sapagkat ako ay nagdala, parang namangka kayo sa ilang ilog, guys. Ilan sa inyo, Virgo? Okay. Tingnan natin, Virgo. Ano ang message mo sa tao na to na gusto mo bumalik sa buhay mo? Virgo. Ano ang message mo sa tao na to na gusto mong bumalik sa buhay mo? Okay. Message mo. Message sa'yo ng tao na to na gustong bumalik sa buhay mo, Virgo. Nagkamali ang tao na to sa pagpili ng mamahalin niya. At maybe, after seven to five years, ilang years is, hindi naging maayos ang relation niya sa taong pinili niya at nagsisisi siya. Okay, may pag-asa pa pa. <laughs> May pag-asa pa ba ako na bumalik kay Virgo? Okay. Yeah, sabi ng washing machine, finish. <laughs> Tapos na daw, okay. Tapos na daw ang <laughs> relation. Naaalala ka ni, naaalala ka ng tao na to, Virgo. May mga bagay siyang naalala about you. Naghihintay siya ng tamang timing para kayo ay magkita o magsama ulit o magkausap muli, okay? So, Virgo, anong gustong sabihin sa'yo ng tao na to? Virgo, tingnan natin. Ano ang gustong sabihin sa'yo? We need to let each other go. We need to let each other go. Okay? Maring ito ay temporary para sa kanya. Okay, na kayo ay magkalayo, but ito ay hindi pa tapos para sa kanya at naghihintay siya ng tamang timing. Hinihintay ka niya sa tamang timing o tamang pagkakataon kung makikipagbalikan ka pa, Virgo, sa kanya o kakausapin mo pa siya. Okay, ano pa ang gustong sabihin sa'yo ng person na to, Virgo? I regret lying to you, okay? Siya ay nag-lying sa'yo. I wish I could take back my words. Okay. Gusto niyang ibalik yung mga nasabi niya sa'yo. Okay, Virgo? I regret lying to you. Katulad ng sinabi ko, ang tao na to is nagre-regret something. Sayang, sayang naman yung mga natap na anong oras na hindi ko kasama si Virgo. Okay.
Ang tao na to maybe is palikero, <laughs> palikera. Kung ano man ang kasarian nyo, guys. Maaaring ang tao na to is kung sino-sino pinipili. Okay, Virgo. Naghihintay siya ng tamang timing. Nagwi-wait siya sa'yo. Nagwi-wait siya. <clears throat> Nagre-regret na siya sa kanyang pagsisinungaling sa inyo, guys. Ang tao na to is umiiyak. Okay, umiiyak at sayang. May pag-asa pa ba? May pag-asa pa ba ako kay Virgo? Okay, maaaring kayo ay nagmamatigas sa ngayon sa tao na to. Tingnan natin. Message for Virgo sa kanilang pag-ibig today. Okay. Sa inyong kasalukuyan, I mean. Message for Virgo. Maaari itong mag-vice versa, guys. Okay, depende sa inyong situation. Ito ang nakikita ko sa message. Okay. So, tingnan natin, Virgo. Umiiyak ang tao na to o umiiyak ka. Okay. Tingnan natin, Virgo. May pag-asa pa ba kayo magkabalikan? <laughs> Tested. <laughs> Okay. Tingnan natin, ang relation nyo maybe is tinitest ng kapalaran. Kung talagang kayo-kayo, okay? Kung talagang kayo-kayo sa haba-haba ng mga nangyari. May mga, may mga ibang sinamahan ng isa sa inyo, okay? But kayo at kayo pa rin kung kayo, okay? Kung kayo talaga nakatadhana, kayo, okay? Tingnan natin, message for you ng iyong guidance dito. About ito sa pag-ibig nyo, Virgo. Dreams. Share your dreams together and encourage each other to make them reality. Okay. Maaari may mga nabuo kayong dreams sa isa't isa na naudlot, guys. So, i-share nyo ang bawat, ang dream nyo sa bawat isa at para maging totoo ulit ito sapagkat maybe mag-isa kayo ngayon o pinapangarap nyo pa rin matupad ito ang inyong dream noong kayong pa, noong kayong dalawa pa. Okay. At isa pang message for you sa inyong buhay pag-ibig, Virgo. Tingnan natin, guys, ang message for you. Surprise, Virgo. You may, you may be about to be surprised. Okay? Maaring may pa-surprise ang tao na to sa inyo. <laughs> Okay, may pa-surprise siya. Maaring kayo ay bibigyan niya ng regalo. Pupuntahan niya kayo para bigyan niya kayo ng regalo, guys. Okay. Worth waiting for, guys. Naghihintay ang tamang, ng tamang timing ang tao na to kung tatanggapin mo pa siya ulit. Okay, galing ito sa iyong nakaraan. Maybe ex mo. Nagsinungaling ito sa'yo, okay? At maaaring may pinil na mamangka sa ilang ilog. Tingnan natin ang last message for you sa iyong buhay pag-ibig, Virgo. Sa kasalukuyan, Virgo, May gustong bumalik sa'yo na person, galing sa iyong nakaraan o isang, isa mo tong ex, okay? Maaring nagsinungaling siya sa'yo or mayroon siyang mga sinamahan o palikero o palikera ang tao na to, okay? Parang playboy, playgirl, okay. Tingnan natin. Last message for Virgo para sa inyong situation na to. The sun is here. Ang ilan sa inyo is nag-i-enjoy sa pagiging single ngayon. Single kayo guys. Ilan sa inyo, Virgo? At maaring ini-enjoy nyo to hanggang dumating ang bago ninyong pag-ibig. Okay. Dealing ba kayo sa Leo guys? Okay. Leo is here. Scorpio. Malakas ang Scorpio dito. Okay, tingnan natin. The sun is here. Ilan sa inyo is may anak na lalaki? Ilan sa inyo, Virgo? Okay. The sun is here. Five of Cups. Okay, maaring nandito kayo sa side ng positive kayo sa buhay. Bagamat kung anong nangyari sa inyo na mga hiwalayan is kayo ay nagpapatuloy at walang regret na nararamdaman. Parang unti-unti niyong kinakalimutan ang mga good memories man yan o nakaraan ninyo na person mo is mala- parang malaya at masaya mong kinakalimutan or pinoforget para sa iyong pagpapatuloy. Okay, Eight of Pentacles, kayo ay nag-i-enjoy talaga sa pagiging single at sa inyong career, Virgo. Nagtatrabaho kayo at maaaring kayo ay okay sa inyong pananalapi. At masaya. Meron kayong happy family, maybe. But meron kayong mga pinaglilimbuhan, something nagja-juggling kayo sa mga ilan-ilang person sa buhay ninyo. Maaring, di ko alam kung meron kayong pinagja-jugglingan na dalawa o tatlong person dito. Okay, para di, para ito sa opportunity and para sa inyong love, naglalaban yung love and opportunity or love or career, okay? Maayos ang inyong pamumuhay sa ngayon, Virgo, at kayo ay fulfilled, lalo na sa inyong uh, kaperahan, sa inyong trabaho, at maaari nagpapatuloy kayo, bagamat kayo ay may kabiguan na naranasan is nagpapatuloy kayo at masaya kayo. The sun is here, the light, and meron kayong masayang family. Maybe either ito ay inyong mag- mga magulang, relatives, or mga anak, is meron kayong masaya at happy family na kinalalagyan sa ngayon. Virgo, okay. Mga kaibigan, masaya kayo. Thank you guys. Ito ang reading nyo, Virgo, sa inyong buhay pag-ibig. Someone is returning to your life. Okay, kung kayo may mga ex, maaring gagawa at gagawa ang tao na to ng effort para kayo ay suyuin ulit. Bibigyan kayo ng gift, something, okay, ng regalo. Thank you guys. Bye, Virgo.